So ngayon po, nandito na po tayo sa kay Bongo. Ayan, samahan niyo po ako mga kalangga dyan. Punta na po natin si Bongo. Ayan, nandito na po tayo kay Bongo mga kalangga.
Yara, boss!
Ayan, nagata na nakatay na.
Mga laman loob ang paninda.
Mga bearing niya okay pa, no?
Kaya man tayo washer yan.
Ayos lang naman.
Pare-pareha siya. Ano yan dito?
Ano po yan, may pyesa din dito? Sa kwan? May nakukuha pong pyesa po.
Order yan, boss. Order.
Pero meron dito din. Saan po nanggaling order?
Manila po yan.
Ah, sa Maynila lang. Mm-mm.
Nakita mo tayo kung may liner yan?
Liner ba siya? Ah, liner siguro.
Liner. Ito ang medyo malalim.
Ito, grabe tama nito.
Hmm.
Nope.
Yung pong piston, may kwan din siya. Wala man tawa ang piston. Piston niya.
Meron yan, umano, gumasgas na eh.
Hindi, yung kwan lang.
Linisan pa po yan. Pag nalinisan niya, saka makikita.
Yung uh, rings siguradong papalitan yun at saka liner.
Palit po yan.
Yung piston ring, siguradong kwan yan. Yung liner.
Walang liner. Ilaliner yan.
No, liner talang, talang papalitan yan. Yung pong uh, cylinder head,
Boring.
Saan ba ito yung Ah, dito nga pala.
meron po ditong uh, machine shop na pinagdal, dinadalan kayo o dito na ninyo ginagawa?
Sa machine shop po yan, hindi ako po nagagawa yan.
Ah, saan po yung pa-machine? Kayo na po ang magdadala niya sa machine shop ano para uh, uh, na.
Ikon yun. Pwede po mamaya uh, kung ano po yung mga kailangan, pakilista na lang po para malaman natin kung ano yung mga papalitan.
Sige na.
At yung mga yung mga pwede pa po, wag na muna natin palitan ano. Kasi alam mo naman.
Lilinisan mo na po yung piston na kung may palitan na piston na.
Oo.
Hindi ako pwedeng uh, makita yan ang ano.
Opo. Okay po, uh, uh, kasi yung mga mga group niya, kung uh, medyo luwag na, hindi na maganda. Pero alam niyo po ano, yun, hindi man lang kumain ng langis yan. Limang, kahit na limang buwan na ako namin, hindi nagkain ng langis yan.
Hmm. Ang nangyari lang nga po din yung overheat, naubusan ng tubig.
Oh, nag, naubusan lang ng, nag-overheat lang siya. Mm-hmm. Maganda pa yung boring niya. Ay, yung crank niya.
Mag maganda po.
Opo, maganda sa ano.
Papalis lang po yan.
Di ba pag pinali siya na medyo lalaki? O, ko, kuwan lang.
Hindi po. Pag pinalis na po yan, malilinisan lang yan.
Uh, linisan lang ano.
Linisan lang. Hindi ako piling ilapat na yung main bearing na mag-ano.
Hmm.
Na hindi nakapal.
Yung main bearing po papalitan?
Palit po lahat, main bearing, control bearing, thrust washer,
Main bearing connecting uh, thrust washer.
overhauling gasket.
Oo.
Nandiyan na po ang restore niya na po.
Opo, nandyan sa kwan. Nandun po yung uh, uh, yung model.
Para makita namin kung anong year model.
Wala ba dito? Yung kwan.
Wala po yan, nandun po yan sa ano.
Ayan, oh, may engine number dyan, oh. Sa palagay ko yan, engine number yan nandyan eh.
Grabe na din nga yung kapal lang.
Uh, sa block. Hmm. At saka po ano, pag yung kwan ninyo, uh, pag nag-order ng pyesa, uh, pati na yung air filter.
Oo, kasama po.
Kasi, kwan yan, no? Yan, no, hindi na papalitan ng air filter. Para, yung langis niyan, ano po tayo, yung langis niyan, dalawang araw lang na kwan eh, bago, bago. Pinakamagandang langis yung nilagay dyan.
Hindi na po, hindi na po piling ibalik yun.
Makuha na siya.
Sunog din.
Nasunog na po yun eh.
Mm-hmm.
Yan nga po, itim na itim na yung ano.
Ayan. Pag yung kwan po ano, pakikuha na lang yung yung kwan. Ano oras pa ako punta para makuha yung mga list? Ay, lilinisin pa yan bago ako punta dito.
Titik pa po yung ano.
Oh, check upin na muna. Pati itong itong cylinder head. Ano po yung
Kaya magkaya na, umalis na tayo mamayang hapon.
Cylinder head pa para hindi, pa-check muna kung may warpage.
papipising yan?
So, ipapa-hydro test po yan.
Oo.
Kasama tayo sa machine shop yan.
Warpage sa hydro test.
Oo, para baka nakuhan.
Oil pump maganda pa. Okay naman ang oil pump nito. So, ayan po mga kalangka, si Bongo gatay gat gutay-gutay na siya nga. <laughs> Ayan, talagang uh, general uh, overhaul na po ang uh, nangyari sa kanya. Ayan. Uh,
Oh my God. Gulay.
ayan po. Ay, Kuya Dong, yung po palang kuan, ano, yung pating sa loob, di po, uh, hindi ba pwedeng orderan yon yung sa loob yung mga tubo doon na nag-leak?
Oh,
Kasi mas maganda yung ngayon pa lang ma, uh, may kuan siya para mapalitan ano.
yung mga tang, wala na yung mga hose na nasan may mga
Yung hose po nandyan, nandyan lang yun. Pinalitan ko lang yun ng, binaypass ko na yung, kasi may leak ito, uh, idiniretso ko na yung nilagyan ko ng hose na kuan.
tingnan, tingnan.
Hindi na dumaan doon sa doon sa tubo. Kuya, yung kuan pala, ano, yung mga hose doon kasi kaya nag-leak yon, kaya umoverheat. May hose doon, uh, ano yon, yung pipe niya, steel pipe. May dalawang steel pipe doon na kuan. Uh, maganda ngayon na palitan yun bago isalpak yung makina. Maganda nga i-repair rin yun bago ikabit yung makina. Alam nyo po yon, ito yung nag-leak dyan, oh.
Kaya tingnan, papakita po natin mga kalangga yung kuan ano. Doon po sa kabila kayo, kuya. Ito oh. Ito po kasi yan oh.
Palitan na salamin talaga yan. Palitan na salamin niya. Ang dami ko.
Ito kuya oh.
Order niyan.
Itong dalawang pipe na ito. Ayan, dalawang pipe na yan. Kaya ang ginawa ko dyan, may pinalitan ko ng dalawang hose ito para hindi na dumaan dito. Pero mas maganda kung ibalik sa original.
Pwede.
Oo. Kasi maganda ngayon na magandang gawin ngayon na wala siyang makina. Kapag may makina mahirap tanggalin. May mga
Matagal na pala may butas yan. Ayun yung butas, oh, kita.
oh, matagal na talaga may butas. Ano, ngayon lang nagkuhan.
Ayun, oh.
<laughs> Bumigay lang noong
Natagtag lang po yung kalawang nagtikal. Kalawang yun, oh, ito.
oh, natag oh nga nagtagtag na masyado <laughs> kaya uh, naglabasan yung kalawang. Ngayon lang bumigay nung nandito na sa Dait, nung nasa Mindanao hindi siya bumigay. Ah, kita mo na po. Yan.
Ayun po yung butas, oh, kita.
Ay, kita mo na yung butas.
Ayun.
Dalawa yan, marami at oo.
Maliit lang, kakarayo mo to.
Dalawa yan. Ay doon sa inabot ng overheat ito, doon sa Panganiban. So ngayon, uh, wala doon welding. Ay may hose sila. <laughs> Nakita ko yung hose.
Hindi ba po wini-welding yan, ina, ina-acetylene po yan.
Acetylene lang yan.
Acetylene po yun.
Oh, mayroon po kayo dito acetylene, di ba? Ayan, uh, brass yun, acetylene na tanso.
Hmm.
Ayan, ayan po mga ganun. O yan po ano, para bago maikuan, yung kung ano man yung mga may kalawang dyan na dapat palitan habang may merong kuan siya, ano yun, may at yung ano yun? May place ba siya? May pwesto para tanggalin, gawin na. Sabay parang yan lang yung tubig, ano, dalawa lang yung sa tubig.
Dalawa lang po.
Ayan, isa doon sa manifold.
Yung sa return lang po sa kayong sa in.
Pap Oo. Ayan. Ayan lang po kuya, ano, para kuan lang.
Sige na po, di ba?
Ah, opo, ikuan muna yan para bago isalpak yung makina, ano, para.
Pa-return natin muna.
So mamaya pa babalik na lang ako dito para kuan na lang.
Sige na po, yung pong, yung ano niyan.
Ah, nandito po, nandito. Ayan po.
Sige na po, i-check ko na po dyan.
Ah, ayan.
Ayan. At saka may mga kuwan natin, di ba ang mga, saan ba yung mga kuwan nito? Yung mga model.
Nandiyan po nasa restro.
No, pag wala kasing uh, resto, nasa chassis yan or naka, oo nga, wala eh.
Dito lang sa ganito.
Wala na yung mga chassis number, mga kuwan niya. Ayan. Okay po, at uh, alis na muna po tayo dito mga kalangga, ano, para nandito na po si Kuya Maing. Maing po ang pangalan mo, ano?
Tama ba?
Ayan, si siya po yung uh, pinakampurman dito. Uh, at uh, siya po ang nakakaalam ng lahat dito. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan, uh, alisan na muna po natin si Bongo. Hindi naman po natin pwede siyang uh, bantayan dito, ano, na ganito. Mm-mm. Kuya, ano po yun, oh? Pwede bang palitan yan? Ayun, oh. I, kanyang, sa steering niya, yung rubber cap, yung rubber niya. Magandang palitan yan dyan na may,
Matanggal po dyan, assembly.
hindi ba yung kwan lang tatanggalin?
But, boots lang, boots lang po yan.
Oo, boots lang. Hindi ba pwedeng tie rod lang tatanggalin doon?
Pwede po, itayrad lang.
Tie rod lang tatanggalin tapos uh, yan lang boots ang papalitan.
Bubuno, bubunutin lang po ang boots.
Oo. Basta po yung kung ano man yung kwan, ano?
Oh, sa steering po yan ay.
Oo, sa steering yun. Maganda kasi, kung ano siya, oh, parang ubos na yung grasa niya.
Sige na po.
Okay po. Okay, kuya. Okay.
Okay, okay, okay. Sige.
So, ngayon po, ayan na, uh, nandito yung mga kuha ni Bongo. Ito yung mga pyesa niya. Iwanan na muna po natin mga kalangga. Ayan. Kasi po tayo ngayon, pupunta po tayo sa pag-scout. Ayan po si Amor nandito na naghihintay. At uh, sa ngayon po, papunta po tayo sa ating mga uh, beneficiary. Ayan. Po mga kalangga, nakita po natin si Bongo, ano, yung kanyang makina. At uh, ngayon nga po mga natanggal na ang lahat. So ngayon, uh, lilinisin na lang po yun para makita kung ano po yung mga dapat na palitan. At uh, sabi ko nga po, kung ano yung dapat na palitan, dapat na palitan. Para one time na lang po, ano, uh, isahan na lang. Uh, hindi maganda kasi yung pabalik-balik pa. Kung ano yung sira, yun na po ang palitan. Ayan. Maraming salamat po at abangan nyo pa po yung mga i-update natin sa susunod. Ayan, marami pong salamat. At uh, sa ngayon po, And nandito na po si Kuya Awe. Oh. <laughs> Ayan, ayan po.
Go ka lang.
Okay lang.
Bago ka lang.
Oo. Kanina pa ako. Ayan.
Anong ko doon? May
So, ngayon po mga kalangga, babalikan po natin si Bongo. Baka naka alam na po nila yung uh, mga pyesa na kailangan ano. Kaya ito po babalikan natin. Kasi po umaga hapon ako nandito palagi. Kahapon nung tinong pinuntahan ko dito nakakalas na itong si Bongo. So ngayon po titingnan natin kung yung pyesa ay ayos na. Kuan, tanongin po natin kung ano yung mga kailangan dito.
Overhaul pala yan, ano?
Opo.
Anong sasakyan po yan?
Diyan sa Bongo Kia. Ayan, yung Bongo.
Ah, Kia Bongo. Surplus Japan, ano?
Oo.
Kia, bihira yan ah.
Galing
Bihira. Kia.
Kia, may medyo.
Ano ba makina niyan? Anong kanya?
Kasi sa Davao karamihan to eh.
Hmm.
Hinihintay lang po natin yung foreman ano, para kung na-order na ng pyesa.
Approve mo bago natin i-order.
Opo, uh, pag nako na, uh, punta agad ako dito para i-order natin pag na-approve na. Ano po?
Sige na po. Oo.
Ah, sige. Ma- kailan po natin makakuha yung...
Ganun na lang. Pakumpletohan ko po mga pyesa kung aabutin ng... Sa bagay, may bukas pa naman bukas. Bukas malaman ko na mga presyo niyan.
Opo, sige po. Kasi sir, kailangan, kailangan ko.
Sige po.
Oo.
Di ka po nakaiwan ng contact number ay. At matagal na yan kalas, no? Isang araw pa yata eh. Wala ko na contact.
Galing ako dito kahapon.
Kahapon?
Araw-araw ako nandito.
Oo, oh, ay, ano sabi sa'yo ni tatay?
Sabi, sabi nga mamayang hapon na uh, tatanggal. Araw-araw po ako nandito.
Ah, oo. Ay, sige na.
Sige, ganito na lang po ano, order eh, kuha ninyo kung magkano yung pyesa doon sa kuan kung magkano.
Mm.
Tapos uh, i-contact mo po ako dito para i-approve ko.
Sige na po.
Apo.
Mm.
Para sa palagay ko may pyesa yan dito dahil Kia lang naman to eh.
Dito po, hindi ko lang alam kung...
Dito sa Maynila.
Sa Maynila meron.
Kasi sa Maynila, uh, isang araw, isang araw lang naman, isang gabi lang yan dito pag idadala sa bus eh.
Available yan. Pa, sa ano, di, sa ano ako, Rosam, pagka-order ko ng, ano, ng hapon, kinaumaga, nandito na eh.
Mm. Opo, ganun nga. Kailangan, kailangan to.
Mm. Sige na po.
Mm.
Standard po yan.
Yung shop niya, maganda pa, no?
Mm, standard. Maganda pa po.
Mm.
Standard.
Ang ganda ng start pa niya, no? Ba, napakaganda.
Hmm. Hihinga ko na lang po si tatay mga sample.
Kasi pag yung kuwan, punta na lang ako dito bukas.
Sige na po.
Okay.
Okay po. Thank you.
Sige po, okay po, thank you din.
Okay po, hanggang dito na lang na muna at i-update ko na lang po kayong lahat. Maraming salamat po.